Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na at pag-usapan natin ang balitang inoffer na nga daw ng Chicago Bulls si Zach LaVine sa Los Angeles Lakers. At ang inilabas na trade sa pagitan ni na Stanley Pringle at Bobby Ray Parks Junior Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang inoffer na nga daw ng Chicago Bulls si Zach LaVine sa Los Angeles Lakers. Nabigo na naman nga mga Boss Idol ang Chicago Bulls sa kanilang game ngayong araw kontra sa Milwaukee Bucks sa score na one hundred eighteen to one hundred nine. At dahil nga dyan, ay bumagsak na nga sa four wins at seven losses ang kanilang record sa standing ng Western Conference. Kaya marami na naman nga sa kanilang mga fans ang nagsisimula na namang magalit sa kanilang kupunan. Lalo pat malinaw nga po ngayon na hindi talaga magiging epektibo ang kanilang kasalukuyang lineup. Kaya kailangan na nga daw pong tanggapin ng front office ng Chicago Bulls na panahon na nga daw po para buwagin ang kanilang kupunan. Sa katunayan, sa isang sikat na social media fan page nga ng Chicago Bulls ay pumayag na nga daw po ito na i-trade ang kanilang mga players na sina Alex Caruso at Zach LaVine papunta sa Los Angeles Lakers. Basta makukuha nila dito sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Taurean Prince, Jalen Hood-Schifino at ang dalawang future first round pick. Maging ang mga fans nga ng Bulls ay sumusuko na rin naman nga sa kanilang kupunan. Gayong dahil nga sa kanilang mga pagkatalo laban sa mga malalakas na kupunan sa Eastern Conference, ay malaki na nga daw po ang posibilidad na hindi sila makapasok sa darating na playoffs. Kaya ang nag-iisang paraan nga lamang na para maiayos ang kanilang team ay sa pamamagitan ng isang malakihang trade na magbabago at magpapalakas ng kanilang lineup. Sa ibang balita naman nga, patungkol sa inilabas na trade sa pagitan ni na Stanley Pringle at Bobby Ray Parks Junior Gaya nga ng naibalita noong nakaraan, kahit man nga gusto ni Bobby Ray Parks Junior na maglaro sa Barangay Ginebra, ay hindi rin naman nga magiging madali gayong magkakaroon rin naman nga daw sila ng pagpupulong ng S M C at M V P para pag-usapan kung meron pa silang gagawing trade since hawak pa nga ng Talk and Text ang right sa kanya. May lumabas rin ngang balita ngayong araw na nakikipag-usap na rin naman nga si Ray Parks sa mga players at coaches ngayon ng Ginebra. Kaya hindi na nga daw po kayo dapat pang magulat kung pipirma na sa kanilang team sa mga susunod na buwan si Bobby Ray Parks Junior Pero kung gusto rin nga talaga ng Ginebra na makuha si Parks, kailangan muna nga nilang isakripisyo at i-trade papunta ng Talk and Text ang kanilang player na si Stanley Pringle na siyang tatanggapin lamang nga daw po ng Talk and Text sa isang trade. Pero kung kayo nga ang tatanungin, payag ba kayo sa trade ni na Ray Parks at Stanley? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.